Illegal campaign materials ng mga national candidates sangkatutak pa rin dito sa Pasay at Makati. RH15, Giselle Ricafort. Come in, Giselle!
Coming, Giselle!
Ka Jerry, Katunying, namumutiktik pa rin yung mga illegal campaign material ng mga national candidates sa mga ipinagbabawal na lugar. Ito'y kahit nagsimula na yung Oplan Baklas ng Commission on Election at binigyan ng 72 oras yung mga kandidato at political party bago ang simula ng campaign period na alisin yung lahat ng prohibited election propaganda sa mga pampublikong lugar. Batayan sa COMELEC Resolution number 11086 na inisyu noong December ng nakalipas sa taon. Mula sa Libertad, Buendia Avenue sa Pasay City hanggang sa bahagi ng Gil Puyat sa Makati City, Sangkaterba yung mga campaign poster sa mga poste ng ilaw at kuryente na ang karamihan mga party list group. Marami rin campaign poster ng local candidate na ayon kay Atty. Alvin Jantugas, ang election officer ng District 2 ng Pasay City, hindi pa rin maaaring baklasin maski doon sa mga ipinagbabawal na lugar.
Kahit sa bawal talaga, no?
Pero sabi ng COMELEC, oo,
Hindi ba pwedeng kapag bawal, sa bawal na lugar, eh tanggalin na rin, di ba?
alisin na rin.
Oo.
Oo, pero ka Jerry Catini, ang sabi ni Comelec Chairman George Garcia dyan, pwede naman daw yan kumpiskahin ng MMDA at ng mga lokal na pamahalaan kung mapatutunayan na merong paglabag na doon sa kanilang mga ordinansa at regulasyon.
Ay tulad nito, ito yung pinapakita mo, Giselle. Yung pinapakita mo, may paglabag ito.
Sino ba yan?
Ang labo eh. Ang labo nung picture eh.
Ang labo. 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 Ang labo niya.
Blurred.
<laughs>
<laughs>
<laughs> May paglabag ito. <laughs> Hindi namin makita kung sino.
Klaro may pag...
<laughs> Ha?
Hindi mo ngayon maidemanda kung sino yan.
<laughs>
<laughs> Sasabihin, ang labo mo, Giselle.
Eh, yung kopya natin.
Ang labo mo, Giselle.
Yung kopya natin ka Jerry Katunying, klaro at hawak pa rin yung mga ganyan, ang sabi ng COMELEC, eh, hahawakan lang nila bilang ebidensya doon sa mga posibleng ikaso sa mga kandidato na mga pasaway ngayong simula na yung campaign period. Bukod dyan sa mga poste ng ilaw at kuryente ka Jerry Katunying, ilang mga public utility bus din yung naispatan natin na meron din mga campaign ad ano, ng mga national candidate na ayon sa COMELEC, bawal din yan dahil maituturing nga na public property pa rin yung mga bus na yan kahit pa pagmamayari ng pribadong kumpanya o individual. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, <clears throat> una sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Giselle Ricafort.